<laughs>
Tama, dapat iharap mo sa'yo.
Ha?
Harap mo sa'yo para kita mo din.
Kumusta mga tol? RETSAM nga pala. Ngayon, meron tayong re-reviewin na sound card na nabili natin. Disclaimer lang, hindi po ako professional. Kagaya rin po ako ng marami na nag-e-explore lang dito sa social media at sumusubok. Ito ang Maono sound card. Uy, magic! So nakuha namin tong Maono sound card kasi plano namin ng kapatid ko mag-podcast at sumubok ng hono. Ang gamit ko ngayong mic ay Rode mic Video Go 2. Yon. So tignan natin tong Maono. Maono Global Best-Selling Internet Microphone. So package na siya. Ang kasama nito ay may mic na. So natin. Yan. Okay, lagyan natin to dito kasi wala tayong alam dyan. Setting one tips, manual, etc. Ito yung mic. Ayos. Then ito yung sound card. So hindi ko pupuntahan yung manual isa-isa. Siguro tetestingin ko lang siya, tapos kung ano yung matutunan ko, yun lang sasabihin ko. Alright. Mga tol, assemble natin siya mga tol. Yun. All set na. Taas masyado nito. Okay, so bubuksan na natin. So ang unang tingin, makikita ko dito ay dial, knob, knob, aux. Yan. So ibig sabihin nito sa pag-control to ng volume ng aux. Pag sinabing aux, aux in, kunwari nagpasok ka dito ng tunog, headset, galing sa cellphone, and so on. Ito yung volume rocker ng ating mic 1, volume rocker ng ating mic 2.
Meron siya ditong 48 volts para sa mga condenser. Headset. Pasukan ng headset. Output yan malamang. Dito rin may output din. Dalawa. Para sa headset. Tapos may aux in, auxiliary. Mic 2. Tapos ito yung sa condenser. 48, 40 dB, tapos dynamic. So tatlo siya. Tatlong switch. Ito, siguro para sa mga wireless mic, yung receiver. Yun. So, meron din tayong USB. Ito, i-connect to sa PC o kaya sa cellphone kung gusto nyo ditong, kung sa cellphone nyo gusto nyo i-record yung audio. At ito yung power charger niya. Buksan to may kulay, buksan natin, ito yung power niya. Yun. So, isa-isahin natin. So, ito ay merong 4 bars. Indicate dyan. Naka-on yung Bluetooth. So, para tanggalin yung Bluetooth, pindutin lang natin itong BT dito. Okay, so wala na yung Bluetooth. Okay, so umpisa na natin itong reviewin. So, tatry na natin to, testingin natin to, pero kailangan ko siya ikabit dito sa ating laptop. Ililipat ko lang to dito sa ating Maono sound card. So ngayon, nagamit natin yung mic ng ating camera kasi sineset up ko pa tong Maono mula dito hanggang sa laptop natin. Then ikakabit natin tong Rode mic dito sa Maono. So ikakabit natin siya dito sa mic 2. Ayan. So paano natin malalaman kung gumagana na yung Rode mic natin? Ulitin ko, andito yung dial nung sa mic 1 and mic 2. So lalaksan lang natin yung aux. Subukan natin laksan, pati yung output. So yung output na dial para to sa lahat. Lahat ng nandito. Tapos kuha na rin pala tayo ng headset para marinig natin ang ating sarili. Salamat.
Okay, so tetesting na natin yung ating Rode mic kung gagana siya. Lalagyan natin ng siguro gain level 4 lang. Ayun, so naririnig ko na yung sarili ko. And ayun, naririnig ko na siya. Ayan o. Ito, so ito yung Rode mic. Okay. Ito na yung Rode mic na ngayon ang ginagamit natin. Wala pa tayong ibang ginagalaw dito. So ito pa lang yung gain pa lang. Okay, subukan man natin ngayon yung Maono mic. So hihinaan ko yung boses na i-mute natin tong mic 2. Lalagyan natin ito, mic na naman to ng ating camera. Lalagyan naman natin ngayon ng gain yung mic 1. Testing, testing. Oh, wala. Hindi ko naririnig. Hindi siya nagana. Ah, oo nga pala. Kasi dahil condenser to, kailangan natin pindutin tong 48B or yung power V na tinatawag yata nila. So, pindutin natin. Yan. Dahil naka-on na ngayon yan, lagyan na natin ng gain. Testingin na natin. Ayun, naririnig ko na yung sarili ko sa headset at nagre-register na natin sa laptop. So ito yung tunog gamit ang mic ng Maono. Okay, so for comparison, ito dito sa Maono dahil condenser siya, kailangan malapit yung ano mo eh, yung bunganga mo dito sa mismong dito sa parang feed niya. Kaya kailangan ganyan kalapit para, pero pag nilaksan ko, layo ako. Ayun, kaso medyo malakas na yung noise. Pero nilaksan ko siya, ayan. Pero ang lakas na nung noise niya. So, kumpara natin ngayon dito sa Rode mic, hinaan ko tong mic 1. Lalagyan ko naman ngayon yung mic 2. So, ito yung mic 2. Ito, nakita nyo ang lakas kahit hindi ko siya tinututok ng husto sa ating bibig. Hindi kagaya ng Maono, kailangan nakaganto tayo. Dito, kahit nakaganyan lang, ayos na. So, dito, para sa akin, lamang na lamang yung Rode. Although, yung presyo kasi na tong Rode mic, hindi sa akin to, hiniram ko lang. Ay, kapresyo na rin nitong Itong package na to. So, no doubt na mas maganda yung Rode mic. Pero, ulitin ko, dahil sound card to, pwede nating paglaruan. Pero hindi pa ako marunong nun, so yung mga basic lang. So, gagamitin natin yung Maono mic. Lilipat tayo sa Maono mic. Ayan, so nandito na tayo sa Maono mic. Ang una natin pag-aaralan ay, ano ba tong low? So, pag hininaan ko tong low, ano mangyayari? Pag binaba ko, hello, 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 hello. Ah, so nawala yung bass. Yung bass natin nawala. So, yung pala yung low, yung bass natin nawala. So, pag tinaasan ko to, ayun, nagiging crisp siya. Ito mas maganda siya pakinggan kasi mas malalim na yung boses ko dito. Ganda, maganda. Okay, yung pala yung low. So, yung mid naman para saan? Bababaan ko yung mid. Yung mid para saan? Yung mid. So, parang ganoon din ano, sa boses mo rin ano, yung sa labas nung boses mo. So, taasan natin ng onte para maganda. Itong high, siguro itong high, ito yung mga ganon. So, babaan natin. Oo nga, so ito nga yun, bitin siya. Pero pagka tinaasan natin, siguro para to dun sa mga ano eh, mga P, F, T, T, P, H, V, Victor, B, ganon. So itong, ano tong RNST gain, pag zero out ko, ano kaya to? Okay, so parang wala naman. Instant gain. Ah, instant gain. Okay. So parang ito rin siya, no? Mas lalakas siya. Makita naman yan dito sa monitor. Ano to instant volume? So, sinero out ko yung instant volume. Hello? Zero out yung instant volume. Zero out. Zero out ang instant volume. Wala naman. Wala. Di ko alam kung para saan to. Itong monitor ay para sa... Ah, itong monitor ay para sa volume na tong headset na nakakabit. So, lalaksan natin yan. Okay, kasi ito, katugayat ko, ito sinabi ko, itong output ng knob na to, para to sa lahat, master volume control ng lahat. So, pag tinanggal ko to, ayan, wala kayong maririnig. Actually, may naririnig ako. Oh, bakit gano'n? Ah, siguro to, sa output lang pala to. Sa output meaning dun sa mare-record. Okay. Eh, no, kasi hindi umiilaw yung output niya eh. Kaya, pinapindot ko yung auto-tune. O, since napindot ko na yung auto-tune, subukan natin. Ito yung auto-tune na A. Ito yung auto-tune na B. Testing ng auto-tune. Yeah.
Kumanta at mag-recording gamit to. Napakaganda kung gusto niyo maging parang T-Pain. So para patayin yung auto-tune, ang gagawin lang naman natin dito para mamatay ang auto-tune ay hold lang natin. So wala na siyang auto-tune. Wala nang auto-tune. Okay? So yung pad volume, hindi ko alam kung para saan yan. Saka ko na lang siguro aralin. Ano yun? Okay. So yung pitch, para saan ba itong pitch?
Patch? Ah! So voice changer siya. Lumaki na yung boses ko, di ba?
So, babaan natin ng onti.
Taasan naman natin.
Ngayon?
Uy! Voice changer nga! So, ang taas ng boses natin. Ilagay natin
Sa gitna.
Yan, balik na sa dati. Itong reverb ay para sa, uy, sa echo. Para na tayong nasa langit. So pag ginawa mo to, tapos lagyan mo ng auto-tune, tapos pumili tayo ng auto-tune. Baby girl, what's your name? Let me buy you a drink. I'm T-Pain, you know me. Gothic music roll, we are the best drink. Angas, di ba? Oh yeah! Tanggalin natin yung auto-tune. Itong reverb preset ay pag pinindot natin, so parang mga mode siya. Ayan, nagbabago yung mode ko. Yung mode ng ating, parang sa cellphone, di ba, yung normal, silent, gano'n, loud. So, ganito na siya yung mode ng kanyang sound card. So, ito original, parang original filter siya ng sound card natin. Pag pindot natin ito sunod, karaoke, hello, hello. So kailangan yata taasan tong reverb. Oh, may echo, parang ganon. So, tanggalin natin yan, ayoko niyan. Church, church. Ito yung sa church. Hall, hall, hall. Hindi ko naririnig dito, pero baka pag sa recording marinig natin. Valley, room. Doon tayo sa original. Okay. So, itong denoise, noise cancellation siya. So, ngayon, naka noise cancellation high siya. So, hindi na natin maririnig yung mga aso ko naglalaro ngayon, nagkakagatan. So, hindi na dapat sila marinig sa background. Try natin, try natin.
So hindi siya nagre-register dito. Puproduce tayo ng sound, pero hindi siya nagre-register doon sa sound card. Iba, ito hindi pa masyadong familiar, pero ang alam ko itong A, kunwari maglagay ka ng, mag-record ka, ito yung pipindutin mo. So pinindot mo to, magre-record ako tapos and so on. Pero yun lang muna, hindi ko pa alam yun eh. Yung dry wet, sidechain, hindi ko alam sa itong mga to. So sa ngayon, ang importante kasi yung malaman kung yung quality niya, di ba? So yun lang muna ang review natin. Hindi siya full review pero aralin ko pa siya and tignan natin. Alright. At ayun mga tol, yun na yung short review natin dito sa ating Maono, yung sound card natin. Ngayon bumalik ako sa Rode mic. Para sa akin, sulit naman siya, no? Kasi katulad sinabi ko, first time ko lang magkaroon ng ganito. So wala akong ibang pwedeng maging benchmark or comparison kundi siya. Kundi para sa akin, siya yung maganda sa ngayon. No? So kung meron pang mas maganda sa kanya, comment nyo para magkaroon ako ng idea. Yung ibang mga hindi ko nabanggit kung para saan, although merong manual naman. Ayan yung manual. May manual naman, so hindi ko na siya binanggit kasi para sa akin, hindi ko na siya kailangan isama sa review ko dahil ang importante lang naman talaga ay yung labas, yung output ng kanyang boses. Okay, yung the rest, pwede naman natin i-research na lang yan. May manual, babasahin ko na lang. Kayo, ano sa tingin nyo mas maganda? Itong Rode mic ba? O itong Maono? Sulit ba ang Maono? Ano bang ano to? Maonocaster AM E2? Sulit ba siya? Kung hindi siya sulit? Kung sulit, pakilike ng ating video and share para malaman ng iba. Kung hindi siya sulit, baka pwede kayo makapag-recommenda sa akin ng mas maganda, mas mura, or yung pwede nating review at abot kaya at maganda. So yun mga tol, yun lang ulit at maraming salamat. Hanggang sa susunod, ako ulit si RETSAM. Ay, RETSAM ba? RETSAM ba? Ako si RETSAM. Peace yo mga tol.